Ayun mga kahapi, at uh, responde tayo sa isang uh, aksidente dito sa EDSA Muñoz. Yan po mga kahapi, isang uh, truck po ng, uh, anong truck ba ito?
Tawan na. Dito bumangga sa
Na bumangga. Bumangga ito sa poste. At ang uh, kwento nito mga kahapi, ang dahilan ng pagkabangga nito, hatak-hatak pala ito ng wrecker. Ngayon, nawala ng preno yung wrecker mga kahapi. At uh, naputol itong uh, two bar na tinatawag nila. Ayan, hatak-hatak pala ito dahil sira itong truck na ito.
Amo, humigay oh.
Putol. Manipis lang sir, no? Manipis lang. Kaya malaki kaso lang manipis.
Kasalanan nila yan.
Kaya nga may...
Sino nagda-drive nito kanina? Sila.
Yung rider.
Ayun. At uh, loaded ito mga kahapi ah. Loaded po yan. Loaded po ng uh, karton, box ba, sa bigat ito mga kahapi ah. At ang kwento ng driver dito, kasi nga stalled vehicle ito mga kahapi, nasiraan ito. Kaya hatak-hatak ng isang wrecker, yun na nga lang, ang uh, kwento yata, yun nga ang kwento, biglang naputol itong uh, bumitaw, itong tow bar na yan. Kaya bumulusok itong truck, tuloy-tuloy, diretso po sa poste na yan mga kahapi. Buti na lamang mga kahapi at uh, yan mga kahapi, basag-basag na mga salamin itong truck na ito. Buti na lang mga kahapi at walang uh, mga estudyante. Buti walang estudyante dito, no?
Oo, wala estudyante.
Nakatambay, no?
Oo, wala estudyante eh.
Oo, kasi may harapan ng estudyante na ano ito, S T I, no? S T I.
Yung jeep pa naman, nandito, nakaharap.
Oo nga.
Ang wrecker, binitawan yung ano.
Eh, naputol eh. Naputol yung ano, naputol yung tow bar.
Diba, nandito yung buwan, dito na.
Oo.
Yung wrecker, binitawan yung ano, yung ano.
Ang masaklap pa nito mga kahapi, tumakbo yung wrecker.
Ito mo lang tinamaan ng tao. Oo, tumakbo.
Yun ang masaklap mga kahapi, iniwanan. Iniwanan itong truck dito at tumakbo yung naghatak na wrecker nito mga kahapi. Kaya ito po yung, uh, ayan, sumampa na yung gulong dyan sa may mismong uh, sidewalk mga kahapi, oh.
Kailangan eh,
Ayan, oh. Ayan. Dito na rin, dito na rin po yung ating uh, M M D A tow truck. Kaso lamang uh, maliit itong tow truck na ito. At yung ating mga M M D A enforcer nandito rin. Alalay dahil uh, nagkukos na po ito ng uh, traffic sa area na ito mga kahapi. Ay medyo tumutukod na po, tukod na po talaga itong area na to. Yan. Dito rin yung ating enforcer ha. At andito na rin po yung mismong investigador ng ating uh, ang may sakop sa area na to.
Ano preno?
Ah, nabitawan. Yan, nabitawan po ito mga kahapi.
No? Hindi po nabitawan. Correction sa nabitawan. Bumigay po yung two bar ng tow truck. Kaya bumulusok ito, binita, nabitawan kumbaga. Nabitawan sa pagkakahatak. Kaya bigla itong uh, bumulusok ito sa poste ng kuryente. Ayan, medyo flat pa yung gulong. Hirap-hirap na kunin. Hirap-hirap tanggalin nga ito mga kahapi. Mm. Yan, dalawang poste oh. Basag pa yung poste tayo no.
Oo.
Basag tayo, poste tayo.
Oo. Kaso, yung kumalas na, talagang,
Buti walang nakatambay dito ng mga estudyante no.
hindi, may jeep, may jeep na sumasakay na tinamaan yung isa.
Na.
Inabot din yung bata.
Buti hindi, asan na sila?
Ah, yung jeep nasa, ano ng hospital, diyan sa General.
Umalis na. Ah, mayroon, mayroon, mayroon tinamaan.
Inugod. Oo. Eh, tinamaan na, pati mga bubog dito sa mukha estudyante.
Ay, ano yun? Tumilapon dyan sa ano.
Oo, oh, Pinapo lang dyan, hindi naman sila na ano. Ewan ko lang.
Basag yung ano, basag yung,
Ang kawawa, yung ba, hindi ko alam kung naipit yung bata, kung ano, kasi hindi siya makalakad eh.
wow, ano. Pati ito basag oh. Poste basag oh.
Yung pagkalas na
Basag yung poste no.
Atras na na gano'n eh.
Ha? May crack na yung ano no. May crack na yung poste no. Nandito na rin po yung Meralco. Yan. Ina-inspection yung, andito pala Meralco din. Ano yung taga Meralco? Ina-inspection yung kanilang poste. Nako, may mga ano pa pala sa taas to. May mga transformer pa. Mas delikado no. Tayo tayo dito. Ayan lang mga kape, nandito na rin po yung ating uh, investigador. Yan. Kaya natanggalin agad dito para hindi na magkukos ito ng traffic. Andito rin naman po yung driver ng mismo ng truck.
Loaded na wing van truck. Punong-puno po yan. Basag-basag na salamin at naputol na bakal na gamit sa panghila nitong truck na ito.
Hmm.
Aksidenteng naputol po yan at biglang bumulusok itong truck at bumangga dito sa dalawang poste ng kuryente at mahigit din po tatlong oras bago natanggal sa pinangyarihan itong truck na ito, mga kahapi. Ingat mga kahapi!